Matapos ang matagumpay na Mobile Basic Safety Training na hatid ng Maritime Industry Authority Region 4 or MRO4 sa mga liblib na lugar ng Linapacan, Palawan, 191 bangkero ang ngayon ay mas handa na sa ligtas na paglalayag matapos ang kanilang masusing pagsasanay. Sa pamamagitan ng programang ito, sila ay mas handa at may sapat na kaalaman upang matiyak ang kaligtasan sa karagatan. Pinangunahan ni MRO4 Regional Director Attorney Maximo Bañares Jr. ang naturang pagsasanay na nilahukan ng mga bangkero, boat owners at boat operators. Tinalakay sa programa ang mahahalagang aspeto ng maritime safety, kabilang ang survival techniques, firefighting at prevention, first aid, at personal safety at social responsibility. Mga kasanayang maaaring makapagligtas ng buhay sa panahon ng sakuna sa karagatan. Ang matagumpay na aktibidad ay naisakatuparan sa pamamagitan ng pagtutulungan ng lokal na gobyerno ng Linapacan at ng Municipal Tourism Office nito, katuwang ang Linapacan Tour Boat Association at ng MRO4. Patuloy ang Marina sa kanilang puspusang dedikasyon sa paghahatid ng dekalidad na serbisyo publiko sa iba't ibang liblib na lugar ng rehiyon at pati na rin sa buong bansa, upang matiyak na ang bawat marino, bangkero at mamamayan ay ligtas at handa sa bawat paglalayag. Ito si Ardeline Hestre, nag-uulat para sa Marina DGTV News on Deck.